Hi mga kaaliw! Pupunta pala kami ngayon ng Pagadian City dahil makikiselebrate kami sa kanilang Pasalamat Festival twenty twenty-four. So ayun mga kaaliw, kasama ko yung boyfriend ko and yung mga kaibigan ko. And ayan na nga, nakarating na kami sa Pagadian City Terminal and sumakay na kagad kami ng bao-bao, and of course. O di ba mga kaaliw, kakarating ko lang pero meron agad nakakilala sa akin ng aking mga solid supporters, ang aking mga kaaliw. And of course, nakita din kami ng aking friend na si Winnie. And ng isa pang aking friend na si Janelle, ayan siya, super fresh like me. Habang naglakad-lakad kami mga kaaliw, hindi ko in-expect, grabe, super daming nakakilala sa akin mga kaaliw, napapicture sila. Kaya ito na, go, panoorin nyo! Hindi pa dyan nagtatapos mga kaaliw, super dami pa talaga nila. Kaya thank you so much mga kaaliw. Kahit saan mga kaaliw, mapakalsada man, sa mall, marami talaga nakakilala sa akin at saka maraming nagpa-pictures. Kaya thank you so much mga kaaliw. Naghanap din po pala kami ng room mga kaaliw upang matutulugan namin paggabi kasi grabe, sobrang daming tao dito sa Pagadian City. So kailangan talaga mag-book agad para hindi maubusan ng room. So ito pala yung room namin ng jowa ko mga kaaliw, and then dito naman sa kabila ay room ng aking mga kaibigan mga kaaliw. Pagkatapos pala namin mag-book ng room mga kaaliw ay lumabas kaagad kami upang i-enjoy ang show dito sa Pasalamat Festival. And then of course, hindi mawawala ang ating mga solid supporters. Grabe, apakadami. Nahulog pa nga yung milk tea ni ate na naka-red. Kaya next time mga kaaliw, mag-ingat-ingat, dahan-dahan.
One, two, three. Smile.
Dito pala na part mga kaaliw, may nag-perform pong isang artista na si Christopher Martin. And ako naman dito sa likod mga kaaliw, grabe, super dami na pa-picture sa akin. Mga solid supporter ko, hindi ko in-expect to mga kaaliw na grabe yung pagmamahal na ibinigay sa akin ng taga Pagadianon. Grabe, Pagadian City, arriba! Grabe, super dami! Pawis na pawis na nga ako dito mga kaaliw, basang-basa na yung damit ko pero laban pa rin mga kaaliw para sa ating mga solid supporters. Of course, gusto ko rin pong masaya kayo mga kaaliw. Gusto ko rin yung nakikita kong masaya kayo na nakikita nyo ako mga kaaliw.
Maraming maraming mga igo niya mo sa ilang mga ginang.
Ito nga yung tarong. Pero oh, yes, sige, sige, sige. Okay, swimming pool is patras. Ay, tingali na sa special.
Siyempre naman mga kaaliw, in-enjoy rin po namin ang show dito sa Pagadian City, Pasalamat Festival twenty twenty-four. And ito na, hindi natatapos mga kaaliw, may mga napapicture na naman sa akin ng aking mga solid supporters. Thank you, thank you.
Hello, Queen!
O, di ba mga kaaliw, gabi na nga pero yung mga solid supporters ko andyan pa rin, marami pa rin napapicture. Kaya syempre mga kaaliw, ang isang aliw queen na gutom, kaya pumunta kagad kami sa Jollibee upang kumain. So nag-order na kami mga kaaliw, kasama ko yung kaibigan ko and then yung jowa ko mga kaaliw. And of course, binayaran na namin yung in-order namin. O, di ba mga kaaliw, pati dito sa Jollibee, may napapicture po sa akin, may nakakilala po sa akin. Kaya thank you so much sa aking mga solid supporters. I love you all so much. Kakain muna ako mga kaaliw ha, para naman may energy ng inyong aliw queen. Para mamaya, for the go na naman sa mga mapapicture sa akin. Thank you. Thank you. O, ayan mga kaaliw ha, shout out sa inyong lahat. And ito na nga mga kaaliw, pumunta kagad kami sa aming iba pang mga friends. Nag-enjoy muna kami mga kaaliw, nag-bonding muna kami. And then syempre for the dance ang person, for the dance ang inyong aliw queen. Thank you so much everyone for watching and for always supporting me. Bye-bye! Mwah!